Nang-iintriga sa kanya. Tila hindi direktang tinugon ng kapamilya actress na si Barbie Imperial ang mga komento at usap-usapan hinggil sa kanilang relasyon ni Richard Gutierrez matapos silang makita na magkasama kamakailan. Sa halip, nagbahagi na lamang siya ng mensahe sa kanyang Instagram story na tila may kaugnayan sa mga opinyon ng ibang tao at sa kung paano dapat harapin ang mga maliliit na bagay sa buhay. Noong Sabado 18 ng Enero, nagpost si Barbie ng isang mensahe na nagsasabing, "Every day when you get up, you need to remind yourself what counts and what doesn't count. Don't be distracted by what's inconsequential and petty in life." Ipinahayag ni Barbie ang kanyang pananaw ukol sa kahalagahan ng pagpapahalaga sa mga bagay na tunay na mahalaga, at ang hindi pag-aaksaya ng oras at enerhiya sa mga hindi makatarungang isyu o usapin. Ayon sa kanya, mahalaga na magkaroon tayo ng tamang perspective sa buhay upang